Queenay, Queenay!
Ano na naman ho yan eh? Panay na naman kay video-video.
Ala, hindi.
Dapat ako tinutulungan nyo rin eh.
Ari, ari ka sabi din na ikaw daw eh, maghanda diyan ng pagkain. At may aakyat sa iyo ng ligaw. Oh, may aakyat na sa iyo ng ligaw.
Ano ha? Ano, inay? Ulitin nyo nga ha?
May aakyat na sa iyo ng ligaw. Kaya iki mag-ayos-ayos diyan, iki maghanda ng pagkain. At may...
Ano ako maghahanda ng pagkain? Ayain na kayo, inay. Ba inyo ako paghahandain ho ng pagkain?
Ano?
Aba, ang alam ko sa nanliligaw eh dapat na siya nagdadala ng makakain. Yung magdadala man, miski man lang ng Red Ribbon, ng Jollibee, o kaya kung ano man makakain. Okay naman, ayan.
Ala naman.
Ako pa maghahanda.
Hindi.
Ay, hindi aari sa akin na maliligaw na iyan. Naku po, Diyos ko.
Hindi. Di, siyempre naman, pagka nga gayon may dadating na bisita, ipaghahanda mo naman.
Ala, hindi. Pag manliligaw ay manliligaw ka. Magdadala ka kahit ano, kaya mo. Kay naman na iyan, miski bulaklak, ay kikay magdala.
Ala, hindi makakain.
Ay, oo, ay, aray. Day na, tuturuan kita.
Ano yan?
Ikipong marini sa amain. Tuturuan kita kung paano manligaw. Ikaw ate, hindi pa nakakapanligaw ay. Pag aray naka... Anong tawag, day na? Yan, nawala na ako eh.
Ano?
Kapag aray nakatubo-tubo, aring sila eh. Ay kibibigyan ko at aray, ay siya ang ating kakainin. Ayaw mo magdadala. Ikaw ang nanliligaw. Maaari kang ganyan.
Upo nga ito. Ay siya, wag na.
Tuturuan kita kung paano manligaw.
Ay, pero dapat nga eh, naghahanda-handa ka muna doon.
Ano, inay, sino ka kakampiho ninyo? Ayan, o ako.
Ay, hindi nga't ano, ari, buti na lang may akit ang ligaw.
Ano, kahit pa siya, makita ligaw.
Eh, kahit, ay hindi, ikaw muna yung magbihis-bihis doon.
Ano, hindi na magbibihis. Bakit? Ako'y garni na kagagaya ka ko.
Ala, di iki amoy
Dapat tanggapin niya kung ano kahitsurang ko.
pawis na diyan. Ano ga, ari?
Ano, ay na, Diyos ko po, pag manliligaw, kapag ikitunay na gusto niya yan, kahit anong kahitsurahan mo, ayan ay tatanggapin ka.
Pagka sa video ikaw, ay hindi nga't sa video iki fresh na fresh. Bago ngayon ki mukhang,
Ano, fresh na fresh, ay, huwag kayo papaniwala sa video. Aray, garna yung sadya, ang buhay.
tama-tama na nga ang video niya pagka ganyan mga siyasabi mo.
Ano, ay, tama-tama na nga ho, inay.
Oo naman.
Tama-tama na rin yung mga manliligaw-manliligaw na iyan.
Matatakot, wala naman liligaw talaga sa iyo. Ay, wala nga, sino nga akit sa inaligaw pagkagayaan?
Ano, hiyain na. Magsawa na, nakakatakot na rin naman umibig-ibig. Ay, akit yan nga eh.
Ay, ano?
Akit yan nga eh.
Ay,